At ito na nga mga ka-EKIS, nandito na tayo sa Manila Auto Salon 2025. So kasama ko siyempre si Tito Mars.
What's up, guys?
Ayun, samahan nyo kami ni Tito Mars. Libutin natin yung Manila Auto Salon. Saka ito, oo.
Yan, product natin, featured product natin, JRL Lamborghini collab with Diamante.
Saka yun, first ever barbershop inside the Auto Salon.
Oh, pinagandaan kita, may maleta pa ako. Ah. Tara, let's go.
<laughs> Tara. Second Skin Coffee.
Let's get it. Go, go. Let's get it. Go, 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 go. Let's get it. Go, go.
At ito na nga, natapos na ang Manila Auto Salon.
Pagod na ako. Woo!
Nakakain na rin ng buong team. So, syempre, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Tipuno X.
Sa Auto Complex, kay Sir Archie, thank you for using your platform para makita kami.
Kita-kits tayo sa November 28, opening ng Tipuno X Plus sa Auto Complex.
See you, mga ka-EKIS, and love you all.
Okay, kita-kits!